Ganda ng sunset. Oh. Silaw. Ganda ng overpass.
Oh no!
Bridgetown, Pasig City.
Ah, ito. Ito yung ginagawa dati?
Ah, ah.
Ang ganda.
Ayun oh, si Victor.
Sino si Victor? Oh.
Ayun oh, si Victor. Nakita ang puwit. Ayun. Ang haba ng puwit. Tatang, tang, tang.
Bakit nakita yung puwet?
Yun lang, saan to palabas? Hindi ko na alam.
Di oh.
Hindi lang ako nakadaan dito eh. Baka dito.
Bakit kilala mo yun?
Ayun.
Hindi kasi may nagbalik.
Ayun oh, si Victor oh.
Bakit kilala mo yun dati?
Sabi niya, si Victor daw siya. Sabi ko, oh you, what's your name? You big man?
Oh no!
Sabi niya, I'm Victor. Oh.
Good.
Sabi niya. Yeah, di ko na alam saan ang labasan dito. Walang ya.
Mamaya mahuli ka dyan. One way pala to.
Hindi ko alam to eh. Ngayon lang ako nakapasok dito eh. Doon sa kabila, nakadaan ako. Pero dito, hindi. Ngayon nakadaan ako.
Kala ko alam na alam mo dito.
Ano to dito eh? Robinson.
Robinson, di pa tapos.
Robinson to dito.
Di ba nakita, sige natin yung nakita? Yung si, ano?
Gusto ko madaan doon ng bridge na yun. Saan makadaan nun?
Saan?
Bakit superhero din yan si Joy?
Oh, superhero. Pag lumabas yung power niya, wala yung suot niya. Kaya yun, wala na siyang ano. Sabi, superhero! Wala na siya suot, wala na siyang brief. Balik kasi naligaw, naligaw. Pag ano, ngayon ko lang nadaanan to. Robinson. Pag ano nga.
Ayan, uy. Nagpapawag.
Ito naman si Kuya, gulo kausap.
Hindi nga niya alam.
Dapat sabi lang, hindi niya alam. Ang dami pa sinasabi, hindi naman pala alam. Tuloy ako nakadaan doon. Balik, balik.
Dapat, bago ka na pumasok dito, nagtanong ka muna.
Doon, oh, gusto ko doon dumaan, oh, yung tulay na yun.
Hindi pa nga tapos.
Dito, balik kami sa New Zealand.
What?
New Zealand. <laughs> Ayun na isang tulay, oh.
New Zealand.
Sana, may siguro may diretso Pasig to. Doon sa dulo.
Yun nga. Ay, doon ako lagi dumadaan sa kabila. Diretso doon sa ano. Ang ganda ng ano. Kuha oh.
Bigyan mo na ng music.
Yeah.
Magandang music.
Yan. Balik-balik kami dahil hindi namin alam wala palang daan doon. Akala namin dami talagang nabuntis sa akala.
Akala namin. Akala mo.
Akala ko hindi mabuntis, nabuntis pala. Ayan. Parkling. Parkling. Parkling.